Magandang umaga mga kalakwatsa. Sa mga Bisaya, maayong buntag kaninyong tanan. So dito tayo ngayon sa ilalim ng Divisoria Mall dahil may nagtatanong sa atin kung saan daw makabili ng panghalo-halo na kung saan ay in na in na negosyo ngayong tag-init.
Paano nga ba matunton ang kanilang pwesto? So pag galing ka sa Santo Cristo Street, so baba ka dito sa ilalim ng East Divisoria Mall. Tapos lakad ka, dire-diretsuhin mo lang. Yung bandang, yung sa kanang bahagi mo ay yung tindahan ng isda. Yung dito sa kaliwa naman ay mga laruan. So dire-diretso mo lang yan hanggang sa dulo. So hanggang sa makarating ka na sa paradahan ng mga sasakyan. At pagdating naman dito sa paradahan, so kakaliwa naman tayo mga kalakwatsa. So dire-diretso naman tayo uli doon sa dulo. So puro pa rin to mga laruan ang mga nakikita nating paninda. Diretso pa rin tayo mga kalakwatsa doon sa dulo. Yung kanan natin mga pa, mga sasakyan, dito naman sa kaliwa natin ay mga laruan.
A few moments later.
So nandito na tayo mga kalakwatsa sa pwesto nila.
Jojo and Lisa O B and Sweet Store. So ayun ang mga tinda nila, mga panghalo-halo ngayong, pangnegosyo ngayong summer. So nandito si Ma'am, Ma'am Beth, at saka si Sir.
Si Sir Cyron.
Sila yung nagmay-ari dito sa tindahan. So kung ngayong summer ay ina-ina ngayong negosyong ano. So mayroon dito silang kaong, nata de coco, may red munggo, halaya obi, makapuno, garbanzos. Ay mayroon din isang may mayroon ng isang set na mga ano, special halo-halo set na siya ano. Magkano po sir yung isang set?
Sa ganito po, one sixty. Pero pangkain lang po talaga siya.
To one sixty.
Pangkain lang.
Ang pagkain lang siya.
Oo.
So pag dito mga pang pag na, magnegosyo dito by ano na, oh, para mas para mas kikita.
Halo-halo po kayo talaga. Dito po, sa ilang piraso po.
Pag dito sir sa Makapuno white so,
Sa Makapuno po na ganito, one forty po sa pangregalo.
one forty
Meron din po kaming ano, ay, tama-tama po, one forty.
one forty tapos sa O B sir
Sa ube po, one twenty. Sa munggo, one twenty.
so one twenty,
Sa beans, one twenty rin. Kaong one twenty.
sa Ka one twenty.
one hundred po sa nata.
So ito na mga kalakwatsa ang kumpletong sangkap para sa halo-halo na swak na swak na pangnegosyo ngayong summer. So punta lang kayo dito sa ilalim ng Divisoria Mall at hanapin nyo lang si Sir Cyron at si Ma'am Beth.
Ito sir, ano to?
Pinipig po.
Ay, pinipig. So magkano naman dito sa pinipig sir?
Sa ganyan po, forty pesos.
So forty pesos ang kalakwatsa. Oo. So mayroon na rin silang gatas dito. Kompleto na dito mga kalakwatsa. Lahat ng pang-ano ninyo para sa halo-halo. So nandito na. So swak na swak na negosyo ngayong tag-init. May kutsara. Oo, kompleto na sila mga kalakwatsa.
May baso rin po.
So mayroon na rin silang mga baso. Backup para dun sa ano niyo.
Sa mga nagbabalak na magnegosyo ng halo-halo ngayong summer, so punta na kayo dito sa Divisoria Mall at hanapin nyo lang si Sir Cyron.
So yung mga nagtatanong natin na pangnegosyo ngayong ano ha, mga kalakwatsa, pangnegosyo ngayong summer. So dito lang po matagpuan sa ilalim ng sa ilalim ng Divisoria Mall, tapos lakad kayo papunta sa dulo hanggang sa may paradahan ng sasakyan. Pagdating nyo sa paradahan ng sasakyan, kakaliwa kayo dito naman sa dulo. So madali lang makita. Wala na sila, wala na ibang tindahan dito sa dulo, yung Jojo and Lisa O B and Sweet Store.
Hanapin nyo lang po si Sir Cyron at saka si Ma'am Beth.
Sana maka, yung vlog na ito ay makatulong sa inyo sa mga naghangad na magnegosyo o naghangad ng pagkakitaan ngayong tag-init o tag-araw. Okay sir, maraming salamat sir ha. So, uh, ba, ba, babalik-balik ako dito sir. Uh, update ko kayo sa mga ano, mga nagko-comment. Okay, Ma'am Beth, salamat po. Okay, okay sir, maraming salamat.
Ito yung video natin ngayon mga kalakwatsa. Sana nagustuhan ninyo at sana kapupulutan ng mga aral at ideya para magkaroon ng pagkakakitaan ngayong tag-araw. At please, huwag kalimutang i-click ang subscribe button at ang notification bell.
Excuse me sir.
Paki-like and share na rin para malaman din ng iba, para magkaroon din silang ideya kung paano magkaroon ng extra income.
Sige po. Pwede pakiikot-ikot.
Maraming salamat. Ingat kayong lahat.